Magandang araw po mga kadiskarte at mga kasinong. Welcome back dito sa ating YouTube channel at sa Facebook. Ito po, sa video nito mapapanood nyo po, binisitahan po namin ang isang client or user ng Shin Nong Rice Mill Machine dito po sa Ilijan Norte, Tubigon, Bohol. Binisita po natin at inayos ulit, uh, ni-repair po natin dahil uh, meron daw po problema ang machine, kaya pinuntahan po natin, dinaanan natin at chine-check up na nga natin at inayos at inalam natin kung ano po talaga ang punot dulo ng problema ng machine. So nakita po natin dito na maluwag po ang kanyang pagkabit doon po sa mga blower at meron lang po talagang konting adjustment na hindi alam po ng user natin. Kaya tinuruan po natin siya ulit at ginaide po natin kung ano po dapat ang gawin. So ayan po mga kaibigan, kapag kayo ay merong Shin Nong Rice Mill Machine sa inyo, yun po hindi po talaga namin kayo pababayaan. Ang Veroserve Corporation or V S C Agricultural Machinery ay magpapadala po ng technical support or technic-, technical team or technician na pupunta sa inyo para mag-check up, mag, uh, troubleshoot ng inyong makina. Pero una po, meron tayong tinatawag na after sales service support. Ang after sales service support natin, gumagawa po tayo ng group chat sa Messenger. Sa group chat na yan, andyan yung mga technical support natin at admin at ang sales team. So, ganun din po sa inyo, kasama din po dapat sa group chat ang inyong operator at kayo rin po. Ang Shin Nong Rice Mill Machine na gawa mula sa South Korea ay madali lang po siyang i-operate. Kung mayroon man pong mga problema ay madali lang rin po siyang ayusin. Kaya hindi po talaga kayo mahihirapan kung ano man yung mga problema ng makina. Tungkol naman po sa mga pyesa, hindi na po kayo kailangan pumunta sa store para bumili ng mga pyesa. Dito po, sa after sales service support natin, pwede na kayong mag-order sa group chat natin ng mga pyesa. At ang order ninyo ay C O D na rin po. Cash on delivery na. So iwas na po, maliles na po ang expenses ninyo doon sa transportation. Yun na nga po mga kaibigan na ang Shin Nong Rice Mill Machine, maliban po sa one year warranty, meron po tayong tinatawag na lifetime after sales service support. Maganda po yan. So ang Shin Nong Rice Mill Machine, maliit lang po ang lagayan nito. Ang space na makonsume niya ay nasa five meters hanggang four meters lang po. At ang kuryente naman po, hindi po siya ganun kalakas ang kain ng kuryente. Dahil three point three kilowatts lang po ang consumption ng kuryente nito. Siguraduhin lang po natin na ang supply ng inyong kuryente ay hindi po bumababa sa two twenty volts. Dahil kung bumababa ito sa two twenty volts, kailangan nyo na po magpa-install ng ten K V A na transformer. Kung wala mang kuryente sa inyo, pwede rin po kayong gumamit ng at least fifteen K V A na, na generator. Yun po, kung sa transformer is ten K V A, kung generator naman po ay fifteen K V A. Pero yun po, kung mahina po ang kuryente sa inyo. Pero kung hindi naman po mahina, tamang-tama lang naman po yung kuryente ninyo ay hindi na po kailangan ng transformer at generator. Dahil ang brownout ay hindi naman palagi yan. Madalas lang po. Kaya ang Shin Nong Rice Mill Machine ay nag, uh, maganda po siya sa inyo. Perfect po pang negosyo. Lalo na kung ang plano ninyo ay magba-buy and sell ng palay. Kahit lumang stock na po ng palay ay kaya pa rin itong paputiin. Depende po sa adjustment. Yun po, ang sabi ni sir sa akin, "Sir, bakit po humihina po yung labas ng bigas? Hindi na po aabot ng apat hanggang limang sakong bigas." So yun na po, uh, tinuruan natin si sir kung paano po mag-calibrate ng polishing level control. Kailangan po talaga pag-aralan po. Marami po tayong mga user na ng Shin Nong Rice Mill Machine na sa three years na po, four years, five years, at alam na po nila lahat ang dapat gawin kung meron mang troubleshooting or magka-problema ang makina. Kaya sa inyo po na nagbabalak pa lang po na bumili ng Shin Nong Rice Mill Machine, huwag po kayong mag-alala. Dahil ang Shin Nong Rice Mill Machine ay madali lang po siyang pag-aralan. Madali lang po siyang i-operate. Madali lang rin po siyang ayusin kung meron mang mga problema. At hindi po kayo mahirapan kung ano man yung mga problema ninyo sa machine. Anytime pwede kayong mag-message sa amin at kami naman po ay hindi namin kayo pababayaan. Yun po, masaya na si sir dahil na-restore na po ang machine niya at bumalik na po sa lakas ng dami ng bigas ang output. Yun po, nilalagyan lang ni sir ng carton dito dahil wala po siyang sako na inilagay. Dapat po sako ang inilagay dito, pero gusto niya makita kaya balde muna ang inilagay. Yun po, pinakita ko rin dito ang labasan ng ipa. Yun, sinasuggest ko sa kanya na dapat nakalevel lang po ang hose or labasan ng uh, ipa para po hindi po ganun kalakas. Kaya yung ibang ipa sumasama doon sa bigas. Kaya dapat nakalevel lang po ang hose at pinapalitan ko po ng P V C pipe ang hose para po mas matibay. Yun na po, plug and play lang po, pati yung palay pre-cleaner. Yung palay pre-cleaner, wala naman pong problema. So madali lang po siyang ayusin, no? Hindi nga umabot ng isang oras, tapos na nga eh.
So madali lang po at madali lang siyang pag-aralan. Yun po, ang bigas po ni sir, ang palay. Actually, matagal na po ang nakastock ang mga palay nito, pero good quality pa rin po ang output ng bigas. Yun po, less broken at wala na pong mga bato-bato. Pwede na po pang negosyo, pwede na pang binta sa merkado ang bigas. Yun, medyo madilaw nga lang dahil old stock na po itong palay ni sir. Pero maganda pa rin ang output quality ng bigas. So sa inyo po, sa mga kababayan natin, nagbabalak na bumili ng Shin Nong Rice Mill Machine. So ano pa pong hinihintay nyo? Order na po kayo ng Shin Nong Rice Mill Machine. Kami po ay nagde-deliver kahit saan sa Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Meron nga lang charge sa door-to-door delivery. At libre na po ang installation. So anytime po, pwede kayong mag-order. Mas maganda magpapareserve na po kayo. I-add friend nyo na po ako or i-follow. I-message nyo na po ako sa Facebook. Ito po yung Facebook account ko. Message nyo na ako, dali. At ano naman po ang dapat kailangan bago po magpa-deliver? Dapat po, i-prepare nyo po. Or una, siguraduhin nyo po muna ang supply ng inyong kuryente. Kung bumababa po ba ito sa two twenty volts or hindi. Basta kahit kuryente sa bahay ninyo, pwede na. Basta magpa-install lang po kayo ng sixty ampere switch breaker at uh, size ten na wirings or size eight na wire. Kaka-repair lang po namin dito sa Tubigon, Bohol. Binisita ko po dito yung isang rice mill machine namin dito na na-install namin noong November twenty twenty-four. Dito po sa Barangay Ilijan Norte, Tubigon, Bohol. So ayan, tapos dahil sabi ni sir, mahina daw yung sanction. At uh, ayun, na-repair namin, okay na. Yun. Dito lumalabas yung mga bato. Normal lang po na mayroong mga bigas. Ay, ay, yun yung mga bato. Bato yan, bato.
Maraming bato. Maraming bato sumasama. So tumutulong po kasi yung bigas na mag-push ng mga bato palabas. Kaya normal lang po talaga na merong mga bato, ah, balas, bato. Yun na. Okay, off na natin. Okay, good. Yun na. Tapos na. Solve na, solve. Yun. Thank you. Thank you for watching. Bye.